Hi guys! So for today's video, i-try naman natin dito sa may bagong kainan dito kay Mama Dolet. Alam nyo ba kung saan ba na to? Malamang dito lang yan sa may Aritao. Naku, alam nyo ba nung pagpasok ko dito, naamoy ko kaagad. Sobrang bango.
Gigigil ako sa'yo, parang hindi ka nag-to go.
Naku Mama Dolet, ano bang sikreto mo? Bakit ang sarap-sarap ng mga tinda mo? Ang magpapatunay nga talaga na masarap ang mga tinda nila dito ay ang daming kumakain. Go! Isa rin pala sa mga bestseller nila dito is yung pork sisig. Kaya yun ang in-order ng nanay ko sa akin. Ito nga talaga nanay ko kung saan kami pupunta ay talaga naman magtatanong siya kung meron ba silang tindang sisig kasi nga yun yung talaga yung paborito ko. Etong amoy ng sisig nila dito guys, pwede nang gawing pabango. Paano ba naman kasi napakabango talaga. Go! Isa rin sa mga nagustuhan ko dito sa Mama Dolet's kasi ang babait talaga ng mga staff nila dito. Kasing bait nga talaga ni Lord yung mga ugali nila. Chares! Anong gagawin? Malamang titikman. Go! Di ko nga napansin nung una tong kalamansi kaya pinatak-patak.